Nandito tayo ngayon sa Gwanaksan Mountain, ang pang-apat na mataas na bundok dito sa Seoul, South Korea. At ang naakyat natin ngayon ay ang Yeonjudae Peak na may taas na six hundred thirty-two meters. So mas mataas pa rin ang Bukhansan Mountain. Ang salitang Gwanak ay galing sa Korea na ang ibig sabihin ay bundok na may hugis korona. Kasi daw yung mga rock formation dito ay parang korona. At dito rin natin makikita ang Yeonjuam Hermitage, ang isang templo na nakadikit mismo sa bangin ng bato.
Nalapitan natin ang malapitan yung tinatanong namin sa malayo kanina, yung tinuturo ko.
So ayun po yung ano, yung temple na sinasabi ko na nakadikit sa bangin.
So ito po yun. So malakas ang ulan, grabe. Inabot kami ng ulan dito sa taas.
I hope makakita tayo dito ng mga woodpecker, ng mga squirrel.
Guys, may squirrel oh. Ayun, kaso malayo, hindi ko maisusum.
Ng iba't ibang uri ng mga halaman at ng mga ibon, especially mga wildflowers na endemic lang dito sa South Korea. Ang pinaka-objective natin dito sa bundok na to ay makapag-vlog sa Yeonjudae. Nabubulol ako at masaksihan ang paglabas ng aring araw.
Alin? Tangin mo!
Ano lang sasalita sila? Meron, meron.
Meron?
Okay, maingay.
Tara, tara, tara. Ah, ano? Kumuha bato. Hmm?
Alas kwatro na madaling araw nang naisipan namin na akyatin ang Gwanaksan Mountain. Nung una, dinadaan lang namin lahat sa tawa. At dahil na rin sa maagang pagpunta, ay ramdam namin ang pagod.
So, ayun po ano? Anong oras na? Alas kwatro? So, nag-hike po kami ng alas kwatro.
Nauna pa sa may...
Gusto ko sana seryosohin tong ano na to, tong episode na to, pero di ko talaga kaya kasi ah, ah, madilim na nga, umuulan pa. <laughs> So, enjoy na lang natin to and sana wala tayong makasalubong na wrong turn dito sa lugar na to.
Bago ko umakyat dito, nagbasa ako tungkol sa Gwanaksan. May mga kwento-kwentong kababalaghan akong nakita dahil dating may military fortress sa paligid ng bundok.
Bang ano to?
May mga nagsasabi na nakakakita sila ng mga shadow figures o parang sundalo na nakasuot ng armor o military uniform.
Bang atrasin to?
Bigla daw itong lumalabas at naglalaho.
Seryoso na ba to?
Para na rin makaiwas sa mga anumang hindi magagandang mangyayari, nagdasal kami para sa aming kaligtasan.
Ah, bro, dito. Play tayo. Kailangan mo ng tatawa. Ah, mahal kong Panginoon nasa langit at ingatan po kami sa aming papuntahan at sana ilayo po niyo po kami sa kapahamakan. Si Shin, ako, si King, si paano <laughs> si Erwin, si Adrian, and lahat po kami sana.
Ako pa bro. Anton.
<laughs> Si Anton ba?
Sorry po, mga
Amen!
Ingatan niyo po kami. Amen, amen, amen.
Walang katao eh. Tumatawa ka eh.
Sayang-sayang ko mamaya pag tayo natin.
Si Anton kasi. <laughs> Sabi niya, ba't mo nakalimutan mo ako?
Hindi naman maano. Iwan, pambihira ka.
Eh, sabi ko, paalala niya, pangalan niya eh.
Dapat may magpe dapat may magpe-present pag tinawag pangalan, baka may mahulog na eh. Ito, hindi ko alam ang daan dito eh.
May mga hikers na nagsasabi na nakakakita sila ng babaeng nakaputi na parang naglalakad sa gilid ng trail tuwing madaling araw o gabi. Pero kapag nilingon mo ulit, ay bigla na lang daw nawawala.
May Jawa na.
May mga hikers daw noon na bigla na lang nawawala sa bundok.
Dito.
At sa tuktok ng ating pupuntahan ay nakakarinig daw ang mga hikers ng mga bulungan at iyak ng tao.
Grabe, ang dilim. Ha? Ano yung nagsasalita?
Lalo na kapag madilim o foggy.
Ha?
Hindi daw malinaw kung galing sa hangin o may ibang dahilan.
Ba't anong nararamdaman mo, bro? Anong nararamdaman mo?
Di pag ako sa huli, parang may sumusunod sa likod.
Wala, wala.
Oh, wala?
Kaya uuna na ako.
Uy,
Oy, baka takot. Wala daw.
Ay po, po, pero galaw po, makikihike lang po. Ito yung hinapakan namin, guys. So, mabato siya pero goods naman kasi hindi ganun kahirap yung daanan. All goods in the woods. Meron ditong daan, kaliwa o kanan. Ano? Dito tayo? Baka wrong turn yan. Oh. Nakita mo sa map, lakay? You good, bro? Ay, mga kasabay natin, oh. Mga kasabay. Si King, si Shin, si Anton.
Mag-count tayo, no?
Ayoko dyan sa likod. Diyan ka na, Ton. <laughs> Ayoko dyan. Ayoko dyan. Ayoko dyan. Nakakailang minuto na tayo? thirty minutes, meron na ba?
Meron.
So thirty minutes na kaming umakyat and nagpapahinga lang kami kasi medyo <laughs> nakakapagod, nakakapagod pagka dire-diretso.
Ayun na yun, no?
And wala kaming maipapakita sa inyo na view kasi madilim pa ngayon kasi four forty, mag-aalas singko pa lang. So maya maya mga thirty minutes, bukan liwayway na.
Isang misteryo pa ang aking nalaman. May dalawang estudyante daw ang misteryosong nawala sa lugar na to at hindi na nakita kahit kailan.
You good? eight hundred meters na lang. Laki pa flashlight nga, bro. eight hundred meters. Yeonjudae. Doon pa yung aakitin natin kaso medyo madilim pa kaya hindi nyo pa makikita yung lugar.
eight hundred meters, mahaba pa.
Mahaba pa. Baka sabi ko sa inyo, chill lang. <laughs> Hindi. Ano kaya? Kain muna tayo dito. No? Sa taas na?
Mamaya, gutom kayo mamaya, wala na kayong kakainin.
Sabagay. Uy, kala kung sino yung nakakapo dun. You good, King?
Kaya pa.
Good. Anton, you good?
Ayoko na.
<laughs> Erwin, you good?
Pwede pa.
Shin?
Banat!
Lakay, you good?
Fighting! Kaya, ang kaya.
Ayan, ito yung mga kasama natin, guys. Oh, pahinga lang konti. Akitin natin yun hanggang dun.
Ito yung lugar na pinaghikingan namin. Chogi, oh!
Habang nagpapahinga kami, may tila ba sumusunod sa aming pag-akyat.
Patay ilaw, patay ilaw, patay ilaw. Patay ka na ilaw.
Marami ka namang kita bro. Ikaw na mauna bro.
Hmm. Ha? Huwag akong apat anak ko.
Ba't sila wala sila?
<laughs> Si Erwin wala pa tong anak eh.
Ba't sila wala silang ilaw?
Hmm? Ha? So, may sumigaw dun sa likod. Hindi namin alam kung sino. Kaya abangan namin.
Baka may lulusot na paano mamaya bro.
Ha? Asan na? May sumigaw ba?
Wala.
May sumigaw? Ano sabi? Tao?
Hindi, parang may kausap.
Ano sabi?
Meron din kasama yun.
Baka nag-migrate yung wrong turn bro.
Wait. Oo. Ano, hintayin natin?
Hindi, parang sumusunod eh.
No, sinusundan tayo kanina pa eh.
Parang, parang, parang hindi, parang hindi tao.
Kasi kanina. Oo. Ha? Alin? Tangin mo! <laughs> Ano yun?
Mm-hmm.
Ha? Meron? Ayun sila. Yan, yan, yan.
Punta pa sa bundok, alas tres.
Ha? Asan na?
Ganito daw pagka ano, yung ambon-ambon.
Ano?
May mga nagpapakita.
Dito?
Mga alas singko, alas dos.
Kumbaga para, para kasi nga nila pahinga.
Ano to eh? Ito yung bukang liwayway nila, ano?
Pay, hindi, parang pahinga nila. Parang wala masyadong tao.
Huwag kasi kayo manakot. Papa Jesus, huwag niyo po kayo pakitaan.
Pag pumupunta ako sa shoot ako dati, uwi ako ng alas dose.
Ha?
Sa inyo,
Wala ka naman nakikita.
busina lang.
Ha? Oh, nasa na yun? Nasa likod? Wala na?
Ayun, nagsasalita sila.
Meron, meron.
Huwag maingay.
Meron?
Malayo na, tara.
Tara, tara, tara. Ah, ano? Kumuha kayong bato. Hmm?
Mag-aalas singko na nang naakyat namin ang pinakataas.
Nasa hagdan na kami. Woo! Konti na lang.
Isang napakahabang hagdan ng aming nadaanan.
Grabe. Rico. Lakay, pahinga tayo.
Hello.
<laughs> Ayun po. Ang ganda sa taas. Ah.
five thirty nang dumating kami sa pinakataas at buti na lang walang nangyari sa aming masama.
Ito na. Nasa medyo tuktok na tayo. Hindi, pero hindi pa to. Hindi pa talaga to yung pinaka-peak. Doon pa yung sa may, may dulo. Guys, kung nakikita niyo yung may umiilaw doon, doon tayo pupunta mamaya kasi madilim pa, hindi pa tayo makababa. Ito yung mga kasama natin, oh.
Parang kasakay.
Guys, you good? So mamaya, papakita ko sa inyo na mas maliwanag itong kinakatayuan namin. Sa ngayon, eh, titingin lang muna kami sa ah, napakagandang tanawin. I hope na nakikita nyo sana, kaso malabo and madilim. Pero mamayang umaga, mamaya ng mga isang oras, makikita na natin yan.
Sa paglalakad namin, nadaanan namin ang mga templo na kung saan nagdarasal ang mga Korean.
Pwede. Bawal dyan. Alam nyo ba yung ano dyan, yung sabi-sabi dyan, na dito nag, ano, nag sasanay yung mga shaman, ay yung mga ano, sinaunang monks. Ito yan, oh.
Ito na?
Hmm, yung Juam.
Hindi, ba't nasa bangin?
Tawagan nyo. Parang
<laughs> Istorbo mo pa. Uy, uy, maingay, maingay kasi temple to eh.
Ginising mo pa.
Hindi namin inasahan na may mga ganito palang templo dito.
Ha? Baka may tao dyan bro.
Namangha kami sa aming mga nakita at natuklasan.
Ito, akitin namin yung temple sa may gilid ng bangin.
Naghanap na rin kami ng pagkukublihan para makapagpahinga
So magandang gabi po. Hindi, umaga na pala. Anong oras na? five thirty? So pagsasalu-saluhan namin yung binaon namin na kanin and itlog. Ang problema, wala tayong kutsara.
Tsara.
Hindi nagdala?
Yun nga, nakalimutan namin.
Sabi ko magdalang plastic labo eh.
Ha?
Tuloy, di magbibibig.
<laughs>
at hintayin ang bukang liwayway.
Gising na, gising na.
Akailata lang ni Erwin, yung papatayin na agad.
Mauna na kayo gumala.
Akit na kami.
Binalikan ko yung inakyat namin kagabi para ipakita sa inyo yung napakagandang lugar.
Bawal daw maingay eh. Andito na kami guys sa pinakatuktok. Ito yung itsura kanina. Kaninang gabi. Yung kitang-kita na oh. Oh, grabe. All goods in the hoods.
At nagplano kami na puntahan yung templo na nakadikit sa bangin.
Nakakatakot. <laughs> Ah! Ah! Grabe. Nakakatakot oh.
Napakatarik ng dadaanan. Konting pagkakamali lang, maaaring buhay mo ang kapalit.
Ay, grabe. Ang tarik. Oh my God. Hindi ko na-expect na ganito katarik to ah. Uy! Dapat pala dito may tungkod. Ang tarik nito no. Pero may kasabi kami kaninang matanda. Ayun no, inaakit siya no. Akit siya hanggang doon. Kaya kaya natin yan bro.
Ayan.
Kaya?
Pero hindi nito mapipigilan ang aming gustong mangyari.
Continuous. Makauwi po kaya tayo. <laughs> Diyos ko po. Ito na guys. Yung itsura.
Dahil kung balak mo lang din naman umakyat sa bundok, akyatin mo na yung pinakatuktok.
Ito na guys yung templo na tinuturo ko kanina sa malayo. So nilapitan namin siya. And hindi ko rin alam kung anong itsura na ito pero mukhang interesting naman siya. So lapitan natin. Ayan. Ito pala siya. Ganito pala to. Ayan oh. Ah. Ang ganda. Kaya ito.
Ganito pala siya. Sino mga kasama natin? Angas. Grabe. Nalapitan natin ang malapitan yung tinatanong namin sa malayo kanina, yung tinuturo ko. So ito po yun. Ito yung lugar na yun. Ayan. So parang temple siya. Hindi siya, hindi parang temple talaga. So ang harap namin is ito. Ayan o. Ayan ang harap namin. So malakas ang ulan, grabe. Inabot kami ng ulan dito sa taas. <laughs> Na-amaze ako. Yung pala yung parang ano nila, no? Parang church nila ng mga Korean. So dun sila nagpe-pray sa mga hinihiling nila sa kabundukan. And I think hindi sila naniniwala sa Diyos. Sa kabundukan sila naniniwala. For me lang ah, base lang sa mga nalala nalalaman ko. And thank you. Pababa na rin kami kasi ang lakas ng ulan, grabe. Ibang klaseng trip to. <laughs> Kailangan nyo paghirapan tong puntahan. Kailangan nyo mag-hiking ng napakataas. All goods in the woods.
Isang bundok na naman ang ating naakyat. Nakakapagod sobra. May mga oras na parang ayaw mo nang ituloy.
Ito nga pala yung inakyat namin na pagkahaba-haba. And ganito naman ang itsura niya sa taas, kung makikita nyo.
Pero pagdating mo sa taas, lahat ng pagod ay unti-unting nawawala.
Nandito na kami guys sa pinakatuktok.
Ito yung mga karanasan na hindi mabibili.
Malapit na kami.
Maswerte tayo dahil nararanasan natin to.
Dito na kami.
Hanggang bata ka pa, gawin mo na lahat ng gusto mong gawin.
Woo! All goods!
Para kapag gusto mo nang ipahinga ang iyong katawan, may mga alaala tayong babalikan.
Kami guys. Grabe, taas. Oh. Parang tae. Hindi, wala.
Ang bigat!
Tingnan mo ah.
Lalakbayin ang mundo, kahit ako mag-isa, gagawin ko ang gusto, kahit magalit ka pa, hindi na madadala.